Patay ang duha ka mga individual sa managlahing insidente sa bangga sa GenSan sulod lang sa usa ka adlaw. Pasado alauna sa hapon, Mayo trenta tuig dos mil twenty-four, nalambigit sa bangga ang usa ka tricycad ug S U V sa Circumferential Road, Purok eleven, Lanton, Barangay Apopong, GenSan. Sa maong insidente, samdan silang Jenly Duasco, twenty-one anyos, higala ni ining si Olive Amimensi, trenta'y nuwebe anyos, ug ang driver sa gisakyan nilang tricycad nga si John Riel Sagusio, trenta'y nuwebe anyos, nga pulos mga residente sa Barangay Fatima, GenSan. Ginasubay matod pa nila Sagusio ang innermost lane samtang nagasunod ang S U V nga gimanihuan sa usa ka nagpangalang alias Emma ug adunay sakay nga usa ka sais anyos nga batang babayi asa samdan usab sa maong insidente.
So, bigla siya nag-swerve. So, pag swerve dyan, dyan na yung, ano, wala nang, ano, wala nang chance na maka-evade. So, ang nangyari doon, nagbigla din break yung kwan sana para makaiwas sa disgrasya kasi bigla kinat eh. So, nag-turn turtle. So, nagkaroon ng kwan sila, nag, nag-collide. So, nag-turn turtle. Unfortunately, ito yung, yung kwan naman, yung sa sikad o tricycad na tinatawag dito. So, tumapon yung dalawang pasahero niya.
Pipila ka minuto ang nakalabay, human gipangdala sa ospital ang mga biktima. Gideklarang patay si Jenly Duasco tungod sa naangkon niining serious head and body injury. Samtang naka-hospital arrest usab ang driver sa sikad nga si John Riel Sagusio ug nakakustodiya usab sa kapulisan ang driver sa S U V. Nagdumili na nga muhatag og pahayag ang driver sa S U V ingon man ang pamilya sa usa sa mga biktima. Samtang alas siyete sa gabi sa susamang adlaw, laing insidente na usab sa bangga ang nahitabo sa National Highway, Barangay Labangal, GenSan, asa gikalambigitan sa usa ka tricycle nga gimanihuan sa usa ka nagpangalang Roger Quizon, kwarenta y kwatro anyos, nga residente sa Barangay Labangal, ug wing van nga gimanihuan sa usa ka nagpangalang Merwin Montaño. Sa maong insidente, patay ang driver sa tricycle nga si Roger Quizon.
Kinakausap ko yung driver ng ng kuan naman ng ten-wheelers truck, yung van. Uh, nagkuan daw, na cut daw yung kuan na, ah, na nag nag-encroach daw sa kanyang lane yung kabila kasi nag-overtake. Oh. So, yun ang nangyari, namatay. And then, tingnan natin yung base ko natin always dito, involved talaga, ang daming, kung hindi motorcycle, involved talaga is tricycle.
Dungan niini, subling nagpahimangno ang labaw sa Traffic Enforcement Unit GenSan sa publiko ug mga motorista.
Pag nasa lansangan tayo, asa kon tayo sa daan dyan, dapat nasa most kwanta outer lane. Pag slow moving vehicle ta, just like tri- mga tricycle at saka yung mga mahinang uh, takbo ng kuwan natin, mahinang makina ng mga sasakyan natin. Doon tayo sa, kan pag mabagal talaga, doon sa sa outer lane talaga magdaan.
In the heart of changing lives, kini si M J Fernandez, Brigada News.